Kung ang pag-uusapan na yung digmaan noong World War Two, ang pinakaunang papasok sa isipan ng tao ay mga diktador na namumuno sa Axis power tulad ni Benito Mussolini at ng kanyang mga partidong fasismo, at higit sa lahat ay ang Furher ng Germany na siyang nag-trigger sa digmaan na may absolute power bilang diktador ng Germany mula nineteen thirty-three hanggang nineteen forty-five. Pero isa sa kanilang tatlo ay hindi naman diktador, pero dinala nito ang kanyang bansa mula sa digmaan sa China hanggang sa Pacific War laban sa Estados Unidos, si Hideki Tojo. Ito ang kwento ni Hideki Tojo, ang taong nagdala sa Emperyo ng Japan sa digmaan sa Pacific at kung paano nito pinalawak ang digmaan kahit hindi naman absolute ang kanyang kapangyarihan sa Imperyong Japan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Si Hideki Tojo ay pinanganak noong December thirty, eighteen eighty-four sa mababang klan ng Samurai sa Kojiyama District ng Chiyoda, Tokyo. Ang pangatlong anak ni Hidero Tojo, isang Lieutenant General ng Imperial Japanese Army. Lumaki si Tojo sa Meiji Educational System ng Japan, kung saan ang lahat ng mga batang lalaki ay sinasanay na maging sundalo, habang ang tanging purpose naman ng mga kababaihan ay para manganak ng maraming bata at kung posible ay mas maraming lalaking ipapanganak para magserbisyo at mamatay para sa kanilang emperador. Sa mga panahong iyon, itinuturo sa mga kabataan sa mga paaralan sa Japan na ang pakikipaglaban sa digmaan para sa kanilang emperador ay ang pinakamataas na karangalan sa mundo dahil ang kanilang emperador ay isang Panginoon sa lupa. Nang magbinata ay kilalang kilala si Tojo bilang napaka-opinionated na tao pero walang sense of humor, at sa mga panahong iyon ang lahat ng mga paaralan sa Japan ay napaka-competitive sa isa't isa, kung saan isa na doon si Tojo na palaging nakikipaglaban para sa kanyang opinyon at prinsipyo. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya na kanilang isinulat ay merong average intelligence si Tojo pero napakasipag magtrabaho sa kahit anong task na ibinigay sa kanya or napakataas ng work ethic.
Kaya noong eighteen ninety-nine, sinunod ni Tojo ang yapak ng kanyang ama at sumali sa Army Cadet School at noong nineteen oh four ay nag-enroll sa Japanese Military Academy. Sa sumunod na taon ng nineteen oh five ay isa si Tojo sa galit na galit ng mga Hapon sa Treaty of Portsmouth na pinirmahan ng Russian Empire at Empire of Japan matapos ang Russo-Japanese War. Dahil ayon kay Tojo at karamihan sa mga Hapon na ang treaty na yon ay lantarang pagtatraidor ng mga Amerikano sa Japan dahil ayaw pagbayarin ng U S ang Russian Empire sa war reparations. Kahit pa man nanalo ang Japan sa digmaan laban sa mga Ruso, ay napakalaki naman ang ginastos nito para paluhurin ang mga Ruso sa digmaan na muntik ng ikabankrupt ng Japan na dahilan sa anti-American riot sa Tokyo, ang Hibiya Riots. Dahil naniniwala talaga si Tojo at karamihan sa mga Hapon na dinaya sila ng U S, partikular ng presidente nitong si Theodore Roosevelt, na ayon pa kay Tojo na minamaliit lang talaga sila ng U S at hindi nito tatanggapin na kapantay ang Japan sa kahit anong bagay, kung saan ang galit na ito ni Tojo sa mga Amerikano ay dadalhin niya hanggang sa kanyang pagtanda. Noong March nineteen oh five ay tagumpay na nakapagtapos si Tojo sa Japanese Military Academy na may paniniwalang balang araw ay magiging pinakamakapangyarihang bansa ang Japan sa mundo. Napakaloyal at handang mamatay sa kanilang emperador at naging second lieutenant ng I J A or Imperial Japanese Army. Noong nineteen oh nine, nagpakasal si Tojo kay Katsuko Ito at nagkaanak sila ng tatlong lalaki na si Hidetaka, Toshio at Teru at apat na babae na sina Mitsui, Sachi, Maki at Kimi. Noong nineteen twelve ay nag-enroll si Tojo sa Army Staff College kung saan noong nineteen fifteen nakuha niya ang ranggo ng kapitan at commanding officer ng third Imperial Guards. Matapos ang World War One ay naging kabilang ang Japan sa Council of Ten na siyang nagdesisyon sa peace terms sa Europa at alam ng mga Hapon na maliit ang tingin ng mga bansa sa West sa kanila, kaya gagamitin nila ang kanilang posisyon sa ginawang Treaty of Versailles para bigyan sila ng respeto at kilalaning makapangyarihang bansa sa Asya. Kaya nagpropose ang Japan ng racial equality sa Treaty of Versailles para sa mga miyembro ng League of Nations, kung saan ang mungkahing ito ng Japan ay nakatanggap ng majority vote pero hinarang ito ni Woodrow Wilson, ang presidente ng U S. Mas lalo pang nagalit ang mga Hapon sa U S noong nineteen twenty-four dahil sa Asian Exclusion Act, partikular si Tojo, dahil ayon sa kanya ay talagang hindi tatanggapin ng Amerika na equal ang Japan na mas lalong nagpatindi sa kanyang galit sa Estados Unidos.
Noong nineteen eighteen hanggang nineteen nineteen ay kasama si Tojo sa Japanese Military Expeditionary Force na ipinadala sa Siberia para mag-intervene sa Russian Civil War. Sa mga taong nineteen nineteen hanggang nineteen twenty-two, ipinadala si Tojo bilang military attaché sa Germany para i-train ang mga Germans kasama ang mga German military personnel. Sa mga panahong yon ng nineteen twenties, ang German military ay may ideyang pinapaboran na kinakailangan nilang paghandaan ang lahat ng bagay, partikular sa paghahanda sa militar. Baka sumiklab na namang muli ang digmaan, kaya kinakailangan nilang magtatag ng totalitarian Wehrstaat, isang defense state. Ang ideyang ito ay tinanggap naman ng Japan at ipinatupad sa kanilang militar. Sa taong ring yon ng nineteen twenty-two, matapos ang kanyang misyon sa Germany ay pinabalik na si Tojo sa Japan. Pero pinapunta pa siya sa U S para obserbahan ang kultura ng mga Amerkano, ang kanyang una at huling pagbisita sa Amerika, kung saan ayon kay Tojo na napakamaterialistic daw ng mga Amerkano at napakahina sa lahat ng bagay dahil ayon sa kanya na wala daw ibang layunin ng mga Amerkano kundi ang intensyon lang na magpayaman ng magpayaman ng husto at napakahilig makipag-inuman at palaging nag-i-enjoy araw-araw sa mga bagay na walang kwenta. Noong nineteen twenty-eight, itinalaga si Tojo bilang Bureau Chief ng I G A at napromote bilang Colonel kung saan doon na nagsimula ang kanyang interes sa military politics. Noong nineteen thirty-four, napromote muli si Tojo bilang Major General at nagsilbi bilang Chief of Personnel Department sa Army Ministry, kung saan sa panahon na yon ay sinulat ni Tojo sa isang libro na may pamagat na essay in Time of National Emergency, kung saan inimungkahi niya na dapat maging totalitarian national defense state ang Japan. Sa kanyang essay, inukusahan niya ang Britanya, France at U S na nagkakalat daw ito ng ideological war laban sa Japan simula pa noong nineteen nineteen at dapat daw na kailangang huwag magpadala ang Japan sa mga kagaguhan ng West at dapat ang kanilang prinsipyo ang dapat manaig sa mundo para makamit ang totoong kapayapaan. Sa sumunod na taon ng nineteen thirty-five, ibinigay kay Tojo ang top command ng Kempeitai ng Kwantung Army sa Manchuria, kung saan doon siya tinawag na Kamisori or Razor or Labaha sa Tagalog dahil sa kanyang pagiging walang awa at napaka-istriktong pag-uugali. Sa mga panahong ding yon ay nagkaroon ng competing political faction sa Japan, ang Toshiha Control Faction at ang Kodoha Imperial Way Faction. Pero ang dalawang magkasalungat na faction na ito sa Japan ay parehong militaristic at iisa lang ang layunin, ang pag-expand ng kanilang imperyo sa ilalim ng diktadorya ng kanilang emperador. Gustong magkudeta ng Kodoha faction sa Japan para ipatupad ang kanilang layunin at isulong rin ito ang Japanese invasion sa Soviet Union. Samantala, ang Toshiha faction naman na kinabibilangan ni Tojo ay willing rin na gumamit ng dahas para maipatupad ang kanilang layunin, pero gusto nito ng reforma sa kanilang lumang sistema kung saan nakikita daw nila sa hinaharap ang magaganap na malaking digmaan. Gusto rin nilang palawakin ang kapasidad ng kanilang industriya at militar sa pamamagitan ng pakikipag-collaborate or pag-unite sa kanilang byurokrasiya sa Zaibatsu conglomerates na kinamumuhian ng Kodoha faction. Kaya noong February twenty-six, nineteen thirty-six, nang magkudeta ang Kodoha supporters ay tinutulan nito ni Tojo. Dahil sa ginawa ng Kodoha ay galit na galit si Emperor Hirohito, kung saan inutos naman kagad ni Tojo na arestuhin ang lahat ng mga officers sa Kwantung Army na pinaghihinalaang supporters sa kudeta. Noong nineteen thirty-seven, na-promote muli si Tojo bilang Chief of Staff ng Kwantung Army, kung saan naghanda kagad ito para sa kanilang digmaan sa Soviet Union at sinuportahan ang kanilang forward policy sa Northern China nang sumiklab ang digmaan ng China at Japan or ang Second Sino-Japanese War noong July seven, nineteen thirty-seven. Pinamunuan ni Tojo ang Chahar Expeditionary Force, kung saan personal na pinamunuan nito ang First Independent Mixed Brigade at winasak ang puwersa ng mga Chino sa bayan ng Changpei, Chenwai Taku sa Great Wall at Hano Dam, kung saan tumaas ang popularidad ni Tojo at suporta sa kanya ng kanyang kapwa mga Hapon. Mas naging popular pa si Tojo nang i-utilize niya ang lahat ng natural resources ng Manchuria para gamitin sa industriya ng Japan, kung saan nakapagtatag siya ng koneksyon sa mga importanteng tao sa Japan tulad ni Nobusaki Kishi, ang Deputy Minister of Industry sa Manchukuo, at ang ultra-nationalist na C E O ng South Manchurian Railway na si Yusuke Matsuoka. Kaya noong nineteen thirty-eight, ipinatawag si Tojo na bumalik sa Tokyo para italagang Vice Minister of War at Chief of Army Aviation sa ilalim ng Army Minister na si Shigeru Itagaki, na miyembro ng gabinete ni Fuminaro Konoe. Noong July ng nineteen forty, itinalagang War Minister si Tojo ng Prime Minister na si Konoe sa Tokyo. Pinili ni Konoe si Tojo dahil sa pagiging tapat nito sa kanilang gobyerno at napakasipag sa kanyang trabaho at napaka-devoted sa kanilang emperador na talagang naniniwalang Panginoon ang kanilang emperador sa lupa. Dahil sa bagong posisyon ni Tojo sa gobyerno ng Japan, ay pinalawak nito ang digmaan sa China at naging instrumental sa pagtatag ng Tripartite Pact sa pagitan ng Germany, Japan at Italy. Dahil sa kanilang tagumpay sa China ay sinusulong kaagad ni Tojo sa Tokyo ang kanilang planong invasion sa French Indochina noong September ng nineteen forty na inula ng batikos sa West, partikular sa Estados Unidos, kung saan nagpatupad kaagad ito ng embargo sa scrap metal shipments sa Japan at sinundan na pagsasarado ng Panama Canal sa lahat ng Japanese shipping. Pero noong July nineteen forty-one, nakipagsundo si Tojo sa Vichy France na binigyan ng permiso ang puwersa ng mga Hapon na dumaong sa Southern Indochina, kung saan ikinagalit ito ng Estados Unidos dahil nasa harap na ng Pilipinas sa mga Hapon ang pinakaimportanteng kolonya ng mga Amerkano sa Asya. Kaya freeze ni President Franklin Delano Roosevelt ang lahat ng Japanese assets sa Amerika noong July twenty-six, nineteen forty-one. Pagkatapos ay nakipagpulong si Roosevelt sa Japanese ambassador na si Nomura sa Washington at sinabihan ng ambassador na kapag aalis ang pwersa ng mga Hapon sa Indochina ay bubuksan niyang muli ang Japanese assets. Hindi makapagbigay ng diretsang sagot ang ambassador kay F D R dahil hindi na makontrol ng Prime Minister ng Japan na si Konoe ang Minister of War na si Tojo, na ayon pa kay Tojo ay hindi na magbabago pa ang sitwasyon sa Indochina dahil may basbas na ito ng kanilang emperador, kaya noong July twenty-eight ay formal nang inokupa ng Japan ang Southern Indochina. Sa sumunod na buwan ng August, nagpatupad ng oil embargo ang U S sa Japan at sa buwan ng Oktubre ng nineteen forty-one, sa huling pagpupulong ng gabinete ni Konoe sa Tokyo, ay sinabi ni Tojo na hindi na nila maiiwasan pa ang digmaan laban sa U S dahil sa mga ipinatupad nitong embargo sa Japan kung saan paubos na ng paubos ang kanilang limited resources at kinakailangan nila ng iba pang pagkukunan ng langis o krudo para maipagpatuloy ang pagtakbo ng kanilang war machine sa China. Kung hindi nila ito masusolusyonan kaagad ay paniguradong matatalo sila sa digmaan sa China dahil suportado ito ng U S at Britanya. Kaya nagbigay ng deadline si Tojo na kinakailangang magbigay ng desisyon ng kanilang gabinete sa October fifteen, nineteen forty-one na makipagdigmaan na lang sa U S at kunin ang lahat ng resources sa Southeast Asia, partikular sa Dutch East Indies dahil sa langis at krudo nito.
October sixteen, nineteen forty-one, nagbitaw na si Konoe bilang Prime Minister ng Japan dahil alam niyang walang kalaban-laban ng Japan sa kapangyarihan ng U S dahil sa unlimited manpower at resources nito. At nirecommend ni Konoe si Prince Naruhito Higashikuni sa emperador na siyang papalit sa kanya bilang bagong Prime Minister ng Japan. Dahil sa paniniwala ni Konoe ay mababaliktad pa ni Prince Naruhito ang sitwasyon at maiiwasan pa ang digmaan pag nakumbinsi nito ang kanilang emperador. Pero nireject ito ni Emperor Hirohito dahil ayon sa emperador na ayaw niya na isa sa miyembro ng kanyang pamilya ang magiging responsable sa pagsisimula sa digmaan sa West, partikular sa U S, dahil kung matatalo sila ay paniguradong kasamang babagsak ang libong taong Yamato Dynasty sa Japan. Kaya pinili ni Emperador Hirohito si Hideki Tojo bilang bagong Prime Minister ng Japan, kung saan nanumpa naman kaagad si Tojo na gagawin niya ang lahat para sa kanyang emperador. Noong November two, nineteen forty-one, nagbigay ng report si Hideki Tojo kasama ang Chief of Staff na si Hajime Sugiyama at Osami Nagano sa kanilang emperador na si Emperor Hirohito na wala na talaga silang nakita pang kahit anong peaceful solution sa U S kundi ang makipagdigmaan na lang. Sa sumunod na araw, November three, ang Fleet Admiral na si Osami Nagano ay ipinakita kaagad sa emperador ang napakadetalyadong plano nilang pag-atake sa Pearl Harbor sa Hawaii, kasama na ang order mula kay Admiral Isoroku Yamamoto, ang arkitekto sa plano. Kaya noong November five, nineteen forty-one, inaprubahan na ni Emperor Hirohito ang operasyon ng I G N na simula na ang paghahanda sa digmaan laban sa Amerika. November twenty-six, nag-issue ng memorandum ang U S na tinawag nilang Hall Note na nagdedemand ng complete withdrawal ng lahat ng Japanese forces sa China at Indochina kapalit ng pagtigil nila sa oil embargo sa Japan at pagre-resume ng trade ng U S at Japan. At nagpapahiwatig ang Hall Note na handa ang U S na i-recognize ang Empire of Manchukuo, ang puppet state ng Japan sa Manchuria. At ang pinakaimportante sa lahat ay hindi naman nagbigay ng araw or deadline kung kailan dapat mag-withdraw ang mga Hapon sa China. Sa sumunod na araw nang magpulong sa gabinete si Tojo ay sinadya nitong painitin ang sitwasyon dahil ayon sa kanya na yun na daw ang ultimatum ng U S sa kanila, kung saan hindi daw yun katanggap-tanggap sa kanila, kung saan kahit ang emperador ay nakumbinsi ni Tojo na kinakailangan nilang unahan ang U S. Kaya inaprobahan ni Emperor Hirohito ang pag-atake sa Hawaii na siyang nag-trigger sa Pacific War.
Pero hindi pa doon magtatapos ang papel ni Tojo sa digmaan, kundi dadalhin pa ni Tojo ang imperyo ng mga Hapon sa rurok ng kanilang tagumpay hanggang babagsak sa kanilang kontrol ang Southeast Asia, Pacific Islands at British Burma na itutuloy natin sa mga susunod na videos. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.